Morning, Angelica. Kaya gising mo lang?
Oo.
Dito ka muna, Angelica. Usap muna tayo.
Ayan na.
Ano ba yan? In-update pa natin yung mga kundi ito. Angels natin. Yan si Martin. Sarap ng tulog ni Martin. Yan. Yung tinutulugan ni Angelica, oh. Tapos po tayo. Sa Arlene, tulog pa. Tulog pa din. Yan. Antayin pa natin si Angelica. Kumain ka na, be?
Ha?
Kumain ka na?
Hindi pa.
Nagluluto pa, no?
Oo.
Tayo lang muna natin, no? Oo, muna dyan, usap muna tayo.
Naku po.
Si Angelica, ang laki ng tao si Angelica. Sarap ang tulog mo? Ang aga mo nagising, ah. Si Angelica po. Buti di ka sinusumpong, Angelica. Hindi, hindi. Basang-basa na naman yung kwarto mo, no? Angelica, no?
Oo.
Basang-basa na naman yun. Yan po si Angelica. Yan po muna mga kababayan yung update kay Angelica, no? At kagigising lang po niya. Mamaya magluluto na po. Para makakain na po sila. Kaya hanggang dyan na lang po mga kababayan, no? And God bless sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye, Angelica. Bye, ayan. Bye-bye po mga followers.
Bye-bye.
Mga followers.
Mga followers.
Mahal ko po kayo.
Mahal ko kayo.
Mahal ko po kayo.
Mahal ko kayo.
Ayan. Mabait. Magaling na po si Angelica. Ha? Magaling na po si Angelica. Minom mo na ng gamot mo, be?
Yun na.
Minom na? Ay, inom ka ng inom, ha? Para di huwag kang sumpungin, no? Dapat hindi ka nalilipasan ng kuwan. Mag-inom ng gamot.